Hello guys! For today's video ay syempre nandito tayo ngayon sa Morong Bataan. Ayan. So kahit gabi na, ayan oh, kahit gabi na nagwawalis pa rin siya. So ito nga pala yung resort na kung saan nandito ako ngayon. Ayan yung kanilang front. Ayan. Tsaka ayan yung parking. And then ang kagandahan dito guys is unlimited swimming. Ayan. So ito yung kanilang swimming pool. At sa kabilang side naman is, ayan, accommodation rin na three stories. And then dito, ayan, pwede ka dyan mag inom-inom. Ayan. Tapos ang kagandahan dito ay meron silang cooking area, which is nandun siya sa kabilang side. Ayan. So, ayan lang guys. Ito yung kanila oh. So, sarap dyan mag-swimming-swimming. Tapos yung kanilang swimming pool, syempre, ay merong ilaw. So, ayan, nakaka-attract, nakaka-attract talaga yung kagandahan ng swimming pool nila kasi pwede ka dyan magbabad kahit ngayong gabi. Ayan. So, ayan, so, yan oh guys, sobrang sipag naman ni Kuya. Nagwawalis pa siya kahit hating gabi na. Ayan. Ganyan kasi sipag yung mga staff dito sa resort na to. So, ayan lang guys. I will continue my video tomorrow. Kasi nga gabi na at syempre, hindi rin tayo magpapahuli ngayong gabi is magsiswimming ako dito. So, hindi naman kalamigan yung tubig dito ngayon. So, kayang-kaya naman ng aking katawan. Ayan lang guys. So, so bukas ay magbibideo ako bukas na bukas. Ayan, para naman ma-share ko sa inyo yung kagandahan ng beach front nila. Ayan, so tapos bukas din ay mag-iikot tayo dito sa resort na to. At pupunta kami pala doon sa may dulo. So, nakita ko kasi kanina is mayroon doong magandang view sa dulo. Yun nga lang daw ay, syempre tatawid ka, dadaan ka sa tubig. Uh, itatry natin yan bukas. Ayan, so saka natin makikita bukas yung ganda ng resort na to. So, ayan lang guys. So, thank you for watching. O, diba? Ang sipag niya kahit gabi na, o, nagwawalis talaga siya dito. At malinis talaga yung ano dito. O, malinis talaga dito guys. O, diba? So, wala ka nang hahanapin dito. Tapos meron pa ng, pwede ka dyan magmuni-muni, oh, sa side na yan, sa table na yan. Ayan lang guys. Tapos mamaya papakita ko sa inyo yung aking tulugan dyan sa may ano. Nakatent pala ako guys, ha. Nakatent. Doon sa baba. Ayan. So, yan lang.
Hello guys! Ayan, so sarap mag-swimming dahil yung tubig niya ay hindi siya malamig. Ayan, so warm water siya. Tsaka, ayan, oh, may ilaw siya sa ilalim. Ayan. Dito sila yung tatay nila, two hundred thousand a month yung sahod. Ayan. So hello guys, ang oras natin ay twelve midnight. Ayan. Hello guys, for today's video ay, ayan, ang oras natin ay twelve midnight. Ayan, so sarap mag-swimming dito. Ayan. So feel na feel ko yung summer ngayon dahil napakainit na nga ngayon. So ang sarap magbaba dito.
Remember how the music used to be.
Hello guys, ito na yung aking tent. Ayan. So nailagay na natin, gabi na nga lang. So gabi ko na siyang nai uh, so gabi ko na siya Uh, ilagay dyan. Ayan. So, ito na siya. Ito yung kabuuan niya. Ayan. So, bukas, magbi-video na lang tayo bukas para maliwanag. Kasi ngayon ay gabi na. So, hindi ko siya nailagay kanina na maliwanag pa. So, bukas na lang natin yan gagawin. Ayan na siya. Bali, apat yung ano niya. Dalawang door at saka dalawang window. Ayan. So, dyan tayo matutulog ngayong gabi. Ayan. So, ito nga pala yung nasa labas ng resort dito sa Bataan. Ayan. Tapos, front lang tayo ng beach. Ayan na yung dagat sa harap. So, bukas guys ay magvi-video tayo ng umaga para makita nyo yung view. Ayan. Ito yung kabuuan ng tent. Ayan. So, ito nga pala ay nabili ko sa Lazada na nagkakahalaga lang siya ng one thousand six hundred pesos. Ayan. So, dahil sale siya, nung nabili ko siya, ang total price niya talaga guys ay nasa two five. So, dahil naka less percent tayo, kaya nabili ko lang siya ng one six pesos. Tsaka ang kagandahan nito ay waterproof. Ayan, tapos meron siyang ganito. Ayan, ganito. So, matibay siya. Tsaka, meron siyang cover dito. Tsaka kung mapapansin nyo guys ay, ito. Umbrella siya guys dito. So, matibay yung kanyang tibay. Ayan. Tapos meron siyang, pakita ko sa inyo yung kanyang window. Ayan. So, ang window niya, ayan, na-open siya dyan. Pwede mo siyang itaas. Ayan. Pwede mo siya dyan i-fold. Tapos, meron siyang, ah, screen dito. So, may mosquito net siya. Ang kagandahan guys ay pulido yung kanyang tahi. Ayan. So, hindi basta-basta yung kanyang pagkatahi. Tapos, yung kanyang ano ay waterproof na din. Ayan. Kita nyo yan. Ayan. Baliktaran. So, waterproof na yung ano natin, yung tent natin. So, kaya siya kapag kahit umulan, kaya niya yung ulan. Ayan. Pero wag naman yung sobra, 'di ba? Yung malakas na ulan, syempre. Pero pag mga ambon-ambon, tapos yung mahina lang, kaya niya yung ating tent na yan. So, ayan lang. Tapos sa kabila naman, ipapakita ko sa inyo, guys. Ayan. So, ganyan lang siya, guys.
Ayan. Tapos dito naman sa side, ganun din. Meron din siyang bintana dito sa side, sa right side. Tapos dun sa likod ay mayroon din siyang pintuan. So, bali, double door siya, tsaka double window. Ayan. Tapos, ito naman ay matibay talaga siya guys. Kaya lang syempre, meron siyang screen dito. Ayan. So, tinali ko na lang siya dito sa upuan para matibay. So, ayan lang. Ang kagandahan nito ay branded din siya. Yung ating tent ay, uh, may brand siya. Kaya, syempre, ma maganda yung quality ng ating tent. So, ayan lang guys. Tapos, silipin din natin yung kanilang, uh, service. Uh, ayan, toilet, bathroom. So, ayan tayo. Ayan, oh. So, maraming pintuan. Dito, pwede ka dito mag-shower. Kasi may shower, ayan. Tapos, mayroon din toilet. Ayan. Oh, di ba? At syempre, bago ka mag-swimming is, meron sila dito ang ano, shower area. Ayan. Meron silang shower area. Tapos, ah, taas.